Magandang umaga po. Nawa'y masuportahan niyo po ang YouTube channels na Tanayans. Ayan guys, grabe. Malakas yung ulan ngayon guys. Ayan o. Guys.
Why are you crying?
Bagong ulan lang ulit guys. Ayan. Ayan guys. Ayan o. Ang linis ng tubig niya guys. Ayan. Marami naman mabubuhay ng mga halaman guys. At nagpapasalamat din kami kasi umulan na naman yan. Blessing po yan, yung ulan na yan guys. Ayan guys. Oh. Yan. Yan. Blessing ngayon guys yan. Yan. Kahit na malakas yung ulan guys. Ayan. Mabuhay na naman po ang maraming mga tanim sa mga bukid guys. Thank you guys and God bless you all.